So ayan, isang magandang magandang umaga ulit sa atin lahat mga KACHIDUCKS. Welcome back ulit sa ating channel, KACHIDUCKS Farm TV. So for today's video mga KACHIDUCKS ay ayan, may narinig na naman ako na nagsisiyap na sisiw. So dito sa ating loob ng incubator ay may napisa na naman mga KACHIDUCKS. So tingnan natin, isang magandang magandang umaga talaga. Ayan mga KACHIDUCKS, oh. Ayan yung isa palabas na, oh. May napisa na naman sa ating incubator mga KACHIDUCKS. Ayan, so ito iba kasi yung date niyan. Ito kasi nung nilagay ko to, nalimliman na kasi yan. Tapos ito yung bago, isinama ko lang yan para yung mga inahin ay makarecover na mga KACHIDUCKS. So ang saya-saya lang kasi nararamdaman ko na talaga yung pagdami ng ating mga manok mga KACHIDUCKS. Ang bilang ko sa kanila ay pang 19 days na. Hindi ko kasi nalista kasi nga galing sa pugad na limliman na yan mga KACHIDUCKS. Nilagay ko lang dyan. So what ayan, dire-diretso pa ang pag-iitlog ng ating mga manok. Tapos tingnan naman natin dito. Ayan, pupunta tayo dun sa ating kulungan. Nandito yung nangingitlog ng mga manok sa pugad mga KACHIDUCKS. So ayan, may nangingitlog dyan. Basta pag alas 6 ng umaga, ewan ko, dalawa yata o tatlo yung nangingitlog dyan. Tapos dito meron na naman. Ayan. O ayan, tatlo na yung nandito ulit mga KACHIDUCKS. So, mamaya na tayo magpapakain. Pupuntahan muna natin tong mga to. Papakita ko sa inyo, update lang sa ating mga alaga. So ito mga KACHIDUCKS, itong manok na dalawa na to, Shamo yan. Yan yung, ito malaking lahi talaga yan. So paparamihin natin yan. Dito tayo sa loob ng ating yun, mga palabas. So ayan, nandito tayo sa ating loob ng kulungan mga KACHIDUCKS. Lumilipad na agad. <laughs> Gutom na sila. Tapos mga KACHIDUCKS, i-update ko rin kayo dun sa ating first batch. Ayan, kung makikita nyo, ito na yung ating first batch, oh. Na dating maliliit. Ito, napisa to is March 9. March 9 to napisa. So magdadalawang buwan na siya. Magdadalawang buwan na sila sa May 9 mga KACHIDUCKS. So ang bilis nilang lumaki kasi nga unlipid sila. Bio 1 pinapakain ko dyan, minsan Bio 2, tapos dito naman tayo sa ating second batch. Ayan. Nandito yung ating second batch mga KACHIDUCKS.
O ayan mga KACHIDUCKS, ito yung update natin sa ating second batch. Ayan, para makita nyo na rin. Tapos yung isang tandang ko dito, kinulong ko na rin kasi nga pinalabas ko yung shamo. Para yung shamo na yung magkakasta sa ating mga inahin. Para lumaki yung lahi ng ating mga inahin. Lumaki din yung itlog niya. Ayan, may kasama to isang inahin. Dadagdagan ko pa to mga KACHIDUCKS. So ayan, pinasilip ko lang ulit sa inyo para may update tayo.